So masasabi natin, Sec Benny, na yung ah, mga state visit, working visit ni Pangulong ah, Marcos Junior sa iba't ibang mga bansa at yung mga pledges at yung mga commitment ng mga foreign companies and investors ito, mararamdaman na natin ngayong Labor Day Jobs Fair.
Ay, hindi naman na kaagad sa, sa <laughs> dahil sa jobs fair sa Labor Day, no? Kasi ulitin ko lang, may mga proseso pero meron ng mga ilan na nakikita po natin, no? Ah, yung ah, resulta, ah, mas da, lalo na doon sigit doon sa B P O, sa I T sector, meron na meron na po 'yan kasi ah, total pinag-uusapan natin na yung ah, jobs fair sa darating po na Mayo uno, meron pong ah, ninety-five, siyamnapu't limang sites para po sa jobs fair.
Mm.
At ah, meron po itong ah, kakambal na kadiwa, ah, kadiwa ng Pangulo, ah, ah, na kumbaga sa ano ang layunin niyan, mapaabot sa ating mga pangkaraniwang mamamayan at manggagawa, yun po ang mga ah, pangunahing bilihin at affordable prices, no? So, ah, meron pong ah, mahigit na dalawang libong ah, participating employers ah, sa mga jobs fair nationwide.
Mm. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, Ray, uh, Ray, ang uh, sa ngayon po ang uh, bilang nung pong uh, uh, jobs na pwede pong makita ay humigit kumulang dalawang daang libo po.
Wow. Okay, ninety-five jobs fair sites nationwide. Dalawampung libong mga ikang uh, company participants.
Dalawa, dala, dalawang libo, dalawang libo, Ray.
Tama ba? Dalawang libo.
<laughs> Dalawa, uh, mahigit dalawang libo, actually two thousand five hundred.
Uh, alright, sige.
Uh, at uh, uh, out of that, meron pong mahigit na dalawang daang libong trabaho, kung saan po ay uh, forty thousand po niyan ay for overseas.
Top. Mm-hmm.